Hi guys! Ako po ay magluluto ng okoy na hipon. Binili ko ito sa palengke sa halagang forty pesos. forty pesos. Yan po. Ang gagawin ko sa hipon na ito ay okoy. Wala na kasi akong napaparating na naglalako dito ng hipon na tinatakal. Kanina nagpunta ako sa palengke, ayan, nakakita ako ng hipon. Siya nga pala, ang hipon na ito, hinugasan ko na siya, nilinis ko na siya. Tapos nilagyan ko na ng asin. Cornstarch po ang nilagay ko. Ah, pamintang mapino. At aji. Wala kasi akong magic sarap. Tapos nilagyan ko ng konting carrots. Konti lang po. Tapos meron ako hiniwang kalabasa dito. Yan, lalagyan ko ng kalabasa. Ayan po ang aking iookoy. Ah, baka may nakalimutan ako. Ang nilagay ko nga po pala ay asin, pamintang mapino, yung powder, uh, vetsin or ajinomoto, carrots, kalabasa, at cornstarch. Ayun po. Yan. Hindi ko na po lalagyan ng tubig muna. At titingnan ko kung may harina ako dito. Ayan, mayroon nga pala akong harina. Lalagyan ko rin ng harina. Mga isang dakot lang na harina. Yan. At titingnan ko kung lalagyan pa ba ng tubig. Bagay, wala itong katas na kasi napatiktik ko na ang hipon. O, tuyong-tuyo po siya. Pero subukan ko na hindi lagyan ng tubig. Ah, masyado na nga po pala siyang ano, dry na dry. Lalagyan ko lang ng konting tubig. Dali lang po. Dito, sa pinaglagyan ko ng kalabasa. Yan.
Dati akong nag-ookoy ng hipon yung walang gulay. Hipon lang at harina, ganun po. Ito, hindi ito nilagyan ko ng karot at kalabasa. Sibuyas naman ang di ko nailagay ngayon. Tingnan ko kung marami akong sibuyas. Saglit lang po. Kaunti na lang po ang aking sibuyas. Alam ko marami akong stock eh. Lagi kasi kami naggagamit ng sibuyas. Paano? Kahit pa paano, may mailagay na sibuyas. Ayan po. Ah, kumapit na ang hipon siguro dahil sa nilagay kong konting tubig. Yan. Handa na itong iprito. Luluto na po ako ng okoy. Isang malaking okoy ang aking lulutuin. Yan. Para isang lutuan lang po. Ayan na po ang aking niluluto. Isang lutuan na lang, isang malaking okoy. Yan po oh, maraming sahog na hipon. Yan po ang aking ipapakita sa inyong video ngayon. Nagluto ako ng isang malaking okoy o malapad na okoy. Maraming sahog na hipon. Yan po guys, at titingnan ko po kung pwede nang ibaligtad ang niluluto kong okoy. Ganito po ang aking gagawin. Isasara ko muna yung lutuan. Tapos po lalagyan ko ng malaking plato. Yan. Tapos po, babaligtarin ko po yan. Post ko po muna. Ayan po, at nabaligtad ko na po. Siya nga pala, natapon yung ibang mantika ng aking binaligtad dyan. Ayan. Hindi ko po kasi inurasan kung ilang minuto ang maluto ang nilulukong isang malapad na okoy. Maraming hipon po yan.
Hahayaan ko po muna mag golden brown ang ilalim. Yan. Hintayin na lang po natin ang kinalabasan ng aking okoy na hipon. Ayan, binaligtad ko na naman muli ang okoy na hipon sa pamamagitan nitong plato na malaki. At habang nagluluto, bali, sisindihan ko muna itong gasol. Pinatay ko nga pala muna yan. Yan. Hindi yan todo na apoy, hinang apoy lang. Habang ako'y nagluluto, gumawa ko ng sausawan. Yan, yung tira namin na sausawan, dinamihan ko, dinagdagan ko suka, saka may isang siling labuyo rito. Nilagyan ko ng konting asin, saka konting aji. Ayan, yung tira na po namin yan. Ganito lang ang tira eh. Dinamihan ko na po. Ayan po guys. Yan, hihintayin ko na naman mag golden brown ito. Sige po, hintayin na lang po sa resulta. Kung mapapansin nyo, sobrang laki itong niluto ko. May nai-stack na mantika dito sa taas. Ang ginawa ko, sa dakong ito na may malalim, ayan, binutas ko po yan para bumaba ang mantika niya sa ilalim. Yan o, yung may kumukulo. Yan, binutas ko po. Oh. Para dyan pupunta yung mantika. Hmm, yan po oh. Bababa po yung mantika dyan sa pinakamababa. Pupunta sa kawali. Ayan, binaligtad ko na naman muli. Basta ito lang pong plato ang ginagamit ko sa pagbabaligtad. Tulad ng una, papatayin muna itong lutuan. Itong o-off ko muna, ganun. Tapos, lalagay ko to sa ibabaw ng okoy, tsaka ko itataob yung kawali para mabaligtad. Para hindi po masira ang korte na bilog ng okoy. Ayan, luto na po ang okoy. Tinikman ko po kasi dito eh, kaya may baligtad, ay may puti, sibuyas. Diyan po ako kumurot ng aking tinikman. At iaayos ko na po itong okoy. Ito po, nilipat ko na po sa ibang plato. Ito na po, inayos ko na po sa lamesa. Ang gagawin po dyan, dahil yan ay malaki, gugupitin po yan. Pwedeng gupitin ng apat na piraso o kahit ilang piraso. Tapos po, lalagyan na lang sa platito, tinidor, at narito ang suka. O, ganun na lang po ang naisip ko dito sa ginawa kong okoy. Okay po guys, hanggang sa muli. Ako na po yung magpaalam.